Yumanig ang bundok na parang may putok ng baril. Bumitak ang niyebe sa ilalim ng paa ng unang umaakyat at mabilis kumalat sa dalisdis. Bago pa siya makasigaw, bumigay na ang buong harapan ng bundok. Mabilis niyang tinawid ang dalisdis na nakatali sa lubid kasama ang Sherpa na gabay niya. Sa sumunod na sandali, sila ay gumugulong na sa marahas na agos ng puti. Ilang daang talampakan sa ibaba, ang pangalawang umaakyat na nakikipaglaban din sa parehong walang awang bundok ay naramdaman ang alon ng pagyanig habang nagsimulang gumalaw ang niyebe sa paligid niya. Tumingala siya, pinanood ang karibal na nilalabanan ang galit ng bundok. Sa isang iglap, dalawang babaeng parehong nais mauna sa pagsakop sa labing apat na pinakamataas na tuktok sa mundo ay biglang nagdesperadong lumaban para sa buhay nila. Ilang sandali lang ang nakalipas, isa sa kanila ang nag-type, "Dapat maganap ang pag-abot sa tuktok sa susunod na ilang araw. Maaaring hindi muna ako makapagparamdam." Hindi niya alam na sa loob ng pitumpu't dalawang oras, siya ang magiging mukha ng trahedyang kinatatakutan ng mga adventurer habang sabik siya sa kanyang ina. Mula sa isang Instagram-fueled na karera patungo sa death zone hanggang sa mga kapalarang desisyon na hindi na mababawi, ngayon tatalakayin natin ang kakaiba, madilim at misteryosong kwento ng dalawang Amerikanang babae na ang kanilang paligsahan ay nauwi sa trahedya sa tuktok ng mundo. Maligayang pagdating sa eXtreme. Noong isang tahimik na gabi ng dalawang libo at dalawampu't isa sa Paris, si Ana Gutu, tatlumpu't tatlong anyos na Moldovan-Amerikana, ay nag-i-scroll sa Netflix para maghanap ng palabas. Walang nakaagaw ng atensyon niya hanggang mapansin niya ang thumbnail ng lalaking matagumpay sa tuktok ng niyebeng bundok. fourteen Peaks, walang imposible ang pamagat. Pinindot niya ang play, hindi niya alam na magbabago pala nito ang kanyang buhay. Habang nagpapatuloy ang dokumentaryo, lumalaki ang mata ni Anna. Sa screen niya ay si Nirmal Nims Purja, isang karismatikong dating Gurkha at Special Forces Operator mula Nepal. Lalong nabibighani siya habang sinasabi ng lalaki ang tila imposibleng layunin, akyatin ang lahat ng labing apat sa dalawampu't anim na libong talampakang tuktok sa mundo. Sa isang taon lang, sa loob ng mga dekada, ang mga bundok na ito ay itinuturing na malaking hamon sa pag-akyat. Kadalasan, ang mga pinakamahusay na umaakyat ay ginugol ang buong karera, minsan mahigit dalawampung taon, para matapos ang labing apat. Maraming hindi natapos at ilan hindi na bumalik. Nandito si Nims, mabilis at kumpiyansang kumikilos sa tuktok ng mundo.
Sa halip na mabagal at sistematikong mga ekspedisyon, siya at ang kanyang grupo ay nagmamadaling lumipat mula bundok hanggang bundok. Ginamit nila ang helicopter para lumipat ng base camp. Umakyat sila gamit ang extra oxygen kahit sa matitinding kondisyon na magpapaurong sa ibang grupo. Sa bawat tuktok na narating ni Nims sa screen, may napupukaw sa loob ni Anna. Marahil nakita niya ang sarili niya sa kwento ni Nims, isa pang tagalabas na hinahamon ang nakasanayan. Siguro nakita niya ang gutom ni Nims at ang pagtanggi nitong tanggapin ang normal na limitasyon. Nang lumabas ang credits, hindi pa rin gumalaw si Anna. Sa loob ng anim na buwan at anim na araw, nagawa ni Nims ang inakalang imposibleng mangyari. Ipinakita ng pelikula na kaya malampasan ang matitinding bundok ng mabilis at sistematiko kahit hindi buong buhay naghanda. Para sa karamihan ng mga manunood, isa lang itong nakaka-inspire na dokumentaryo. Para kay Ana Gutu, ito ay revelasyon, hamon at tawag ng tadhana. Noong gabing iyon, habang nag-iisip tungkol sa napanood, nagpasya si Anna na dalhin siya sa mapanganib na dalisdis ng Shishapangma. Susunod siya kay Nim. Aakyatin niya ang lahat ng labing apat na tuktok. At sa paggawa nito, magiging iba na siya. Isang pambihirang tao. Ipinanganak sa Moldova pagkatapos ng Soviet, lumaki si Anna na gumagamit ng food stamps para sa tinapay at asukal. Ni tatlumpo, lumipat siya sa Amerika at naging maginhawa ang buhay.
Sa kanyang murang
May kulang pa. Panahon nang i-reset ko ang buhay ko at sundan ang mga pangarap ko, isusulat niya sa Instagram. Ang panonood sa paglalakbay ni Nim Persia ay may binuksan sa kanya. Ipinagpaliban niya ang plano niyang magbukas ng French bakery at inilaan ang sarili niya ng buo sa pag-akyat. Kahit kulang sa karanasan sa mataas na altitude, tiyak si Anna sa kanyang loob na ito ang kanyang landas. Ang kanyang tadhana ay unti-unting nahahayag sa kanyang harapan. Tinawag siya ng mga bundok kaya tumugon siya. Noong dalawang libo at dalawampu't dalawang nagpost siya ng training clips, larawan ng pag-akyat at update sa ekspedisyon. Ang Instagram feed niya ay parang digital diary ng tiyaga at pagbabago. Naabot pa niya ang tuktok ng Manaslu, ang una niyang dalawampu't anim na libong talampakang bundok noong taon na iyon, at kalaunan ay inakyat din niya ang Aconcagua, ang pinakamataas na bundok sa Timog Amerika. Dahan-dahang dumami ang atensyon, dumami rin ang mga taga-subaybay. Mula sa babaeng may pangarap, naging umaakyat siyang may misyon. Hindi lang siya ang Amerikanang babae na interesado sa gantimpala. Nagsisimula pa lang si Anna sa pag-akyat ng bundok, samantalang si Gina Rusidlo ay malayo na ang narating. Sa edad na apatnapu't lima, si Gina ay ibang klaseng umaakyat ng bundok. Ayon kay Susan, ina ni Gina, hindi mapakali si Gina kahit noong bata pa siya. Sa labing apat buwang gulang, madalas siyang umaakyat palabas ng kuna. Ibinabalik ko siya, pero umaakyat siya ulit. Natapos na ang oras ng pagtulog para kay Gina. Hindi na nawala ang kaligaligan niya. Lumaki si Gina sa pamilyang Italiano-Polaco malapit sa Boston, kung saan nahubog ang hilig niya sa paglalakbay at pakikipagsapalaran na nagdala sa kanya sa pinakamataas na bundok sa mundo.
Habang nagtatrabaho siya sa Manhattan bilang flight attendant, realtor at esthetician, ang tunay niyang passion ay pag-akyat ng bundok. Noong dalawang libo at labing walo, naakyat niya ang Mount Everest at natapos ang Seven Summits, ang pinakamataas sa bawat kontinente. Gusto pa ni Gina ng higit pa, nais niyang mapasama sa ultra-exclusive na samahan. Mga mountaineer na narating ang lahat ng labing apat na dalawampu't anim na libong talampakang tuktok. Para sa kanya, isa itong sistematikong proyektong tumagal ng taon. Isang bundok sa bawat pagkakataon, walang dinadaya. Hindi gaya ng maaliwalas na Instagram ni Anna, tahimik si Gina. Wala talaga siyang social media account. Inilarawan siya ng kanyang mga kaibigan na may malakas at nakakahawang tawa at sobrang mapagbigay. Yung klase ng umaakyat ng bundok na nagbibigay ng malaking tip sa kanyang mga Sherpa at minsan pa nga ay pinapalipad sila papuntang New York para lang ipasyal sila. Isang Pasko, sinurpresa niya ang pamangkin ng gas-powered go-kart at ginugol ang hapon sa pagmamaneho nito habang umaalingawngaw ang kanyang tawa sa kapitbahayan. Para sa pamilya niya, hindi lang siya world-class na mountaineer. Siya ang masayahing tita, adventurous na kapatid, at anak na nanatiling bata at masigla kahit narating na ang pinakamataas na bundok sa mundo. Sa unang bahagi ng dalawang libo at dalawampu't tatlo, matagumpay nang naakyat ni Gina ang labing isa sa labing apat na dalawampu't anim na libong talampakang tuktok. Malapit na siyang maging unang Amerikanang babae na makakumpleto ng lahat ng tuktok at gumawa ng kasaysayan. Lhotse, Cho Oyu, at Shishapangma na lang ang natitirang balakid sa kanyang layunin. Noong Mayo dalawang libo at dalawampu't tatlo sa Everest Base Camp, unang nagkita ang dalawang babaeng ito. Nasa Lhotse si Gina para akyatin ang kanyang ikalabindalawang bundok na dalawampu't anim na libong talampakan ang taas. Si Anna ay tinangkang akyatin sunod-sunod ang Everest at Lhotse, ang kanyang ikatlo at ikaapat na pinakamataas na bundok. Nag-usap sila sandali sa coffee lounge tent para sa mga dayuhan at pinuri ni Anna ang magagandang mata ni Gina bago sila naghiwalay. Sa puntong ito wala pang kompetisyon. Laging huli si Anna kaya hindi siya napapansin ni Gina. Pero biglang may nangyaring kakaiba. Pagkaraan ng pagkikitang iyon, mabilis na naakyat ni Anna ang mga bundok na may taas na dalawampu't anim na libong talampakan na ikinagulat ng komunidad ng mga umaakyat. Isa-isa, naakyat niya ang ilan sa mga pinakamapanganib na bundok sa mundo na para bang nangongolekta lang siya ng selyo. Sa katapusan ng Hulyo, dalawang buwan matapos makilala si Gina, matagumpay nang naakyat ni Anna ang limang bundok na may taas na dalawampu't anim na libong talampakan sa Pakistan, kaya labing isa na ang kabuuan niyang naakyat. Baka nagtaka ka paano niya nagawa yon. Siyempre, ang pag-akyat sa isang bundok na may taas na dalawampu't anim na libong talampakan ay sinasabing napakahirap na gawain. At totoo naman iyon.
Pero ang mabilis na pag-angat ni Anna sa larangan ng mataas na bundok ay natulungan ng iba't ibang salik. Nakipag-partner siya sa Elite Exped, guiding company ni Nirmal Purja, na ang sariling record-breaking climbs ang nag-inspire sa kanyang paglalakbay. Dahil sa partnership na ito, nagkaroon si Anna ng access sa mga bihasang Sherpa, suporta sa lohistika at pasilidad para sa mabilis na paglipat ng ekspedisyon. Sa paggamit ng mga helikopter para lumipat sa pagitan ng mga base camp, pag-akyat gamit ang supplemental na oxygen at pag-asa sa galing ng kanyang mga gabay, nagawa ni Anna na mapanatili ang walang humpay na bilis at mabilis na naakyat ang mga tuktok na ito. At ang kanyang determinasyon at pisikal na kalakasan ay naging mahalagang bahagi rin. Kahit may pagdududa dahil sa suporta ng bihasang grupo at iba pang salik, hindi maikakaila ang kahanga-hangang bilis ng kanyang pag-angat. Ang baguhan ay tila naging isang bundok ang agwat sa likod ng labindalawa ni Gina Rusidlo. Doon nagsimula maging komplikado ang lahat. Munting liko lang sa tren ng gulo. Kung gusto mo ng mas matitinding kwento na di namin maipakita dito, sumali sa eXtreme Community sa Patreon. Magkikita tayo sa totoong Extreme. Noong Hulyo, muling nagkita sina Gina at Anna sa Gasherbrum dalawang base camp sa Pakistan. Sa pagkakataong ito, iba na ang pakiramdam. Nag-text si Gina sa kaibigan tungkol kay Anna, tipikal na Instagram climber. Hindi ko maintindihan kung bakit basta na lang sumasabak sa pag-akyat ang mga taong ito at minamadali ang pag-akyat sa lahat ng bundok na ito. Matagal bago ko narating ang kinalalagyan ko ngayon. Pagsapit ng Setyembre dalawang libo at dalawampu't tatlo, sabay na ang dalawang babae, pareho silang may tigdalawang bundok na aakyatin para matapos ang labing apat. Cho Oyu at Shishapangma. Meron lang isang problema. Pareho silang nasa Tibet na sakop ng China. Problematiko ito dahil kilala na napakahirap kumuha ng pahintulot para umakyat sa Tibet. Komplikado, hindi tiyak at mas matagal kaysa inaasahan ang pagkuha ng permit sa China. Parehong umuwi ang dalawang babae, si Gina sa New York, si Anna sa Paris, at sabik na naghintay ng kanilang mga permit. Nang sa wakas ay dumating na ang mga permit, nagsimula na ang karera. Noong Oktubre uno, dalawampu't tatlo, matagumpay naming naakyat ni Gina ang Cho Oyu, ang kanyang ikalabintatlong tuktok. Habang pababa siya, nasalubong niya si Anna na paakyat din sa bundok. Ang biglaang pagkikita ay nagbunsod kay Gina ng matinding pagnanais na maungusan ang kakumpetensya. May tensyon sa mensahe niya sa pamilya. Hindi niya ako matatalo, isinulat niya, pero may pressure pa rin. Si Anna, na nakaakyat sa tuktok ng Cho Oyu dalawang araw matapos, ay nag-record ng voice memo sa GoPro niya. Ang kalaban ko, masasabi kong nandadaya, sabi niya. Sa huli, pinalitan niya ang kumpanya niya sa pag-akyat. Nag-hire siya ng dagdag na guide para buksan ang ruta para sa kanya.
Para kay Anna, naging personal ang kompetisyon. Hindi ito tungkol sa record, pero sa tingin ko, kailangan talagang patunayan dito ang punto. Hindi natin tiyak kung nagkaroon ng direktang harapan sina Anna at Gina nang magkasalubong sila sa Cho Oyu, pero isipin mo na lang ang sandaling iyon. Dalawang magkalabang magkaharap sa makitid na daan sa bundok, libo-libong talampakan ang taas mula sa lupa. Anong mga salita ang maaaring napalitan? Anong tensyon ang namuo sa kanila? Ang biglaang pagkikita ng magkaribal sa ganitong sitwasyon ay lalo pang nagpalala ng kompetisyon kaysa inaasahan ng dalawang babae. Kailangan mong tingnan ang pag-akyat sa matinding taas dahil ang sinusubukan ng dalawang babaeng ito ay ibang-iba sa karaniwang pag-akyat ng bundok. Isipin mong nakasampung patong ng damit, may spike ang bota at may apat na pung libong pack sa likod. Isipin mong umaakyat ka ng hagdan suot ang mga gamit na yon habang humihinga gamit ang straw na parang cocktail. Ganyan ang pakiramdam ng pag-akyat sa taas na lampas dalawampu't anim na libong talampakan. Tinawag itong death zone dahil sa taas nito, isang katlo lang ng oxygen ang nalalanghap mo kumpara ngayon. Literal na namamatay ang katawan mo. Kada hakbang, tatlo o apat na hinga ang kailangan. Nagsisimulang mamaga ang iyong utak. Napupuno ng likido ang iyong mga baga. Kahit may dagdag na oxygen sa maskara, laban pa rin ang oras na hindi mo kayang talunin. Parang panaginip ang pakiramdam ng mga umaakyat sa death zone. Nagiging malaking hamon ang simpleng gawain. Ang pagsasara ng zipper ng jacket ay maaaring tumagal ng limang minuto. Halos imposible na ang lohikal na pag-iisip. Inilarawan ito ng isang umaakyat na parang sobrang lasing habang may pinakamasamang trangkaso sa buong buhay mo. At pagkatapos, nariyan pa ang lamig. Nakakakilabot sa buto ang temperatura na maaaring umabot ng minus apat na pung degree. Anumang balat na nakalantad ay maaaring magyelo sa loob lamang ng ilang minuto. Yelo na ng buo ang tubig sa bag mo. Ang halumigmig ng hininga mo ay nagiging yelong kristal sa oxygen mask na kailangang tuklapin. Ngayon, isipin mong hindi lang minuto, kundi mga araw kang nasa ganitong kalagayan. Natutulog ka sa isang tent na nakakabit sa gilid ng bundok kung saan ang umaatungal na hangin ay nagbabantang tanggalin ito mula sa pagkakakabit. Pinapalapot mo ang niyebe para maging tubig pero di ito makain dahil pinapatigil ng katawan ang di mahalagang gawain. Marami sa mga umaakyat ay pumapayat ng labinlimang siyam na kilo sa isang ekspedisyon at malaki rin ang panganib ng avalanche o pagbagsak ng yelo. Noong Oktubre dalawang libo at dalawampu't tatlo, sina Anna at Gina ay parehong pagod, kulang sa oxygen at nakatuon sa pagiging una sa kanilang kinaroroonan.
Pareho silang lumampas sa normal na limitasyon dahil sa lapit nila sa layunin. Matapos ang insidente sa Cho Oyu, pursigido si Gina na manatiling una. Ang mga Sherpa na dapat gumabay sa kanya ay nais munang maghintay ng ibang grupo para magtulungan sa pagbukas ng daan sa niyebe, pero hindi na makapaghintay si Gina. Gumawa siya ng desperadong hakbang. Nakipag-ugnayan siya sa Seven Summit Treks at hiniling si Tenjin Lama Sherpa, ang superstar na Sherpa na gumabay kay Norwegian climber Kristin Harila sa record-breaking na siyamnapu't dalawang araw na pag-akyat sa lahat ng labing apat na dalawampu't anim na libong talampakang tuktok. Hindi ito simpleng pagbabago ng plano. Ayon sa mga ulat, nagbayad si Gina ng tatlumpung libong deposito. Ginawa ito para matiyak ang serbisyo ni Lama sa huli. Gusto niyang makuha ang pinakamagaling na Sherpa para sa huling pagsubok, ngunit nagkaproblema siya. Dalawang araw nang bumubuhos ang niyebe sa Shishapangma, nagdudulot ng panganib ng avalanche. Humahampas ang hangin at tinatangay ang mga ulap ng niyebe mula sa tuktok, isang malinaw na babala para sa mga batikang umaakyat ng bundok. Pagdating ni Gina sa base camp noong Oktubre apat, binalaan siya ng iba tungkol sa panganib. Pero ayon sa mga saksi, hindi siya naghintay dahil kasama niya ang pinakamalakas na Sherpa. Mahalagang maintindihan ang tungkol sa pag-akyat ng matataas na bundok. Ang bagong niyebe na may kasamang hangin ay nagdudulot ng panganib ng avalanche, parang naghahanda ng baril para pumutok. Isang trigger lang, maling pwesto ng umaakyat at biglang bibitaw ang toneladang niyebe sa iglap. Noong Oktubre lima, isang araw bago ang huling pagsubok, tinamaan ng maliit na avalanche malapit sa Kampo Uno ang isang Haponesang umaakyat, ngunit nailigtas siya ng Sherpa. Hindi lang ito babala, kundi sigaw ng kalikasan na delikado ang kondisyon. Gayunpaman, parehong nagpatuloy pataas ang dalawang grupo. Noong Oktubre anim, sabay na dumating sina Camp dalawa at ang dalawang babae. Ramdam ang tensyon sa manipis na hangin sa bundok. Agad na bumalik si Rusidlo sa kanyang tent, suot ang oxygen mask. Ayon sa mga saksi, kapansin-pansin ang tensyon sa paligid niya. Labinlimang minutong lakad lang ang layo, nahihirapan din ang grupo ni Gutu sa sarili nilang mga pagsubok. Walang tolda at nangangalakal ng pagkain sa ibang grupo. Sa video ng gabing iyon, makikita si Gutu at kasama niyang magkasamang inilagay ang mga paa sa iisang backpack para sa init habang bumabaga ang hininga nila sa lamig. "Wala kaming kahit ano, kumakain lang kami ng tuyong pansit," sabi ng kanyang kasama. "Alam mo, masaya na rin ako na may makain kami," ani Gutu na nakangiti sa kabila ng hirap. Sa pag-asang iyon, nakaakyat siya ng labing isa malalaking bundok sa loob ng halos dalawang taon. Magkalapit man ang mga kampo, nanatiling magkahiwalay ang mga babae na parang magkaribal na general at nag-uusap lang sa tulong ng mga gabay.
Si Dawa Yangzum, na nai-stress sa tunggalian, ay nakiusap kina Lama at Gurung na kumbinsihin ang dalawang babae na magtulungan sa pagsugod sa tuktok para sa kaligtasan ng lahat. Nang inalok silang mag-akyat ng sabay at magbahagi ng tagumpay, parehong tumanggi ang dalawang babae. Hindi napabago ang kanilang desisyon ng anumang paliwanag tungkol sa kaligtasan. Ipinakita ni Lama kay Rusidlo ang video nila ni Harila na magkasamang umaakyat sa K two, pero walang nangyari. Nagbalik ang mga gabay sa kampo, bit-bit ang parehong sagot. Sobrang nakakapagod ang kompetisyon, kaya napabayaan ang mga pangunahing prinsipyo ng kaligtasan sa bundok. Ayaw magparaya ng dalawang babae. Habang naghahanda para sa pagsugod sa tuktok kinabukasan, hindi inasahan ng dalawang babae ang mangyayari sa itaas ng bundok. Madaling araw ng Oktubre pito, dalawang libo at dalawampu't tatlo, nagsimulang umakyat ang Elite Expat at Imagine Nepal Team kasama si Ana Gutu bandang dalawa, apatnapu't walo A M, makalipas ang ilang oras. Sumunod sina Gina at Lama na mabilis ayon sa mga saksi. Bandang sampu tatlumpu A M, narating nina Ana Gutu at guide niyang si Mingmar Sherpa ang malapit sa pekeng tuktok ng Shishapangma. May dalawang opsyon sila: sundan ang tradisyonal na ligtas na ruta sa gulod o dumaan sa shortcut na tatawid sa mapanganib na hilagang silangan. Gaya ng inaasahan, pinili nila ang shortcut habang tinatawid ang lantad na bahagi sa apatnapu't limang dalisdis ng puti na umaabot ng libo-libong talampakan sa ibaba. May nangyaring magbabago sa lahat. Kung titingnan mo mula malayo ang bundok Shishapangma, mapapansin mong may kakaiba sa mukha nito. Di tulad ng matatarik na bundok sa Himalaya gaya ng K two o Everest, ang hilagang silangang mukha ng Shishapangma ay makinis at malawak na puting sapin na paakyat sa langit. Mukha itong kaakit-akit, kayang abutin at parang madaling lampasan. Pero delikado ang kakinisan dahil madalas ibig sabihin nito ay may bahagi ng bundok na tinambakan ng hangin ang niyebe. Ang mga bahagi ng bundok na puno ng niyebe pagkatapos ng bagong bagsak ay parang pabrika ng avalanche. Kapag may snowstorm sa ganitong bundok, hindi lang malambot na niyebe ang naiiwan. Tinatangay ng hangin ang bagong niyebe at iniipon ito sa ilang bahagi ng bundok na nagiging mga hindi matatag na bunton. Pagkatapos ng bagyo, lalong tumitindi ang panganib dahil lumalambot ang ibabaw at humihina ang kapit ng bawat patong ng niyebe sa sikat ng araw. Maingat na umaakyat ang grupo ni Guto sa hilagang silangang bahagi ng bundok nang mangyari ito. Biglang may malakas na bitak na sumira sa katahimikan. Humiwalay ang niyebe sa bundok, parang dambuhalang puting kurtinang pinilas. Sa loob ng dalawang segundo, nawala sina Ana at Mingmar sa umuugong na puting ulap. Lumaganap sa radyo ang mga takot na boses.
Ana! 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 Pero walang tugon, puro static lang. Napanood ng mga umaakyat mula sa ibaba na may takot habang bumabagsak ang avalanche at tinatabunan ng yelo at niyebe ang kanilang mga kaibigan. Pagkatapos, bakanteng dalisdis na lang ang natira kung saan may dalawang tao kanina. Dito lalo pang dumilim ang kwento. Nasa posisyon sina Gina Rusidlo at Lama Sherpa para masaksihan ang pangyayari. Kita nila na wala na sina Ana at Mingmar. Ayon sa maraming saksi sa bundok noong araw na yon, napanood nila mismo kung paano tinangay sa harap ng kanilang mga mata ang kanilang kapwa-tao. Ano ginawa nila? Nagpatuloy silang umakyat. Maaaring nakakagulat ito, pero malamang hindi ito ang unang beses na nakita ni Lama ang kamatayan sa bundok. Maaaring daan-daan na ang nasaksihan niya. Para naman kay Gina, gusto kong isipin mo yon sandali. Wala ka pang dalawang daang talampakan mula sa matagal mong pinaghirapang layunin, ngunit ngayon mo lang nasilayan ang kamatayan sa harap mo. Marami ang tatalikod na, pero dahil alam kung gaano ito kahalaga sa kanya, hindi na nakakagulat na sina Gina at Lama ay nagpatuloy paakyat, hakbang-hakbang, sa tuktok. Hindi natin malalaman kung anong eksaktong mga salita ang nagpalitan sa kanila sa mga kritikal na sandaling iyon, pero alam natin na sa matinding taas, labis na naaapektuhan ang kakayahan sa pagpapasya. May ilan sa bundok na nag-ulat sa radyo na gusto nang bumaba ni Lama, pero sa huli, nagpatuloy pa rin pataas ang dalawa. Isipin mong umaakyat sila, basang-basa ng hamog ang kanilang oxygen mask sa bawat hinga habang pasan nila ang bigat ng kanilang nakita. Napakalapit na nila ngayon, ilang minuto na lang mula sa tuktok. May sumigaw mula sa ibaba ng salitang ayaw marinig ng mga umaakyat. Pagguho ng niyebe. Pangalawang beses nang ibinuga ng bundok ang galit nito sa araw na yon. Isa pang malaking tipak ang nahulog, ngayon ay direkta sa daraanan ni Gina at Lama. Para kina Gina at Lama, wala nang panahong makariyak. Mabilis silang umakyat, tapos agad silang nadakip ng marahas na yakap ng kalikasan. Tinamaan sila ng niyebeng pader sa walumpu milya kada oras at nahila mula sa angkorahe. Ang kanilang mga katawan ay agad na parang manika, umiikot at gumugulong sa nakakalunod na puting kaguluhan. Hindi masukat ang lakas, parang tinamaan ng tren at hinila sa ilalim ng tubig na parang konkreto. Gumulong sila, walang magawa laban sa galit ng bundok at nahulog sa malalaking bitak sa ibaba. Nang magsaliksik ang mga tagapagligtas, nakita lang nila ang mga walang lamang bag, ang bota ni Gina na magkahiwalay, at ang nakakakilabot na sutsot ng bote ng oxygen na sira ang regulator, na parang huling hininga ng tao. Apat na taong may pangarap na marating ang tuktok ng mundo ay wala na ngayon magpakailanman. Palagi kong naaalala ang isang sandali sa kwentong ito. Noong Enero dalawang libo at dalawampu't apat, tatlong buwan matapos ang trahedya, nagpadala ang ina ni Gina ng kaibigan sa Tibet.
Nagawang marating ng kaibigan na ito ang kampo ng driver na Chino, ang pinakamalapit na lugar na maaaring puntahan kung saan nawala si Gina. Doon, tanaw ang nyebeng bundok na kumuha sa kanyang anak. Naglagay siya ng maliit na alaala na may larawan ni Gina at ng tatlo niyang aso. Tatlong buwan na ang lumipas, pero hinihiling pa rin ni Susan na gawin niya ang isang bagay sa bundok. Kapag nandoon ka na, pwede mo bang tawagin ang pangalan niya? Ito ang kabayaran ng pagiging labis na ambisyoso. Isang inang hindi pa rin matanggap ang pagkawala ng anak niyang babae. Isang kapatid na babae, si Elena Sibanova, na sa wakas ay nakuha ang katawan ni Anna noong Mayo dalawang libo't dalawampu't apat. Ngunit sinabi niyang nagsimula muli sa simula ang kanyang pagdadalamhati nang makita niya ang kanyang kapatid sa unang pagkakataon, siyam na buwan matapos itong mamatay. At huwag nating kalimutan sina Mingmar at Lama, ang mga Sherpa na namatay habang nakatali sa kanilang mga kliyente. Mga pamilyadong lalaki sa Nepal na inaasahan. Mga lalaking ayon sa Sherpa, tumutulong lang sa dalawa. At pareho silang namatay. Tuwing tinitingnan ko ang larawan, dalawang babae ang nag-uunahang akyatin ang isang bundok na di kilala ng marami. Apat ang nawala sa paghahangad ng record na malilimutan din agad. Kaya napupuno ako ng tanong na walang madaling sagot. Kitang-kita ang tapang ng mga umaakyat na ito. Ang pisikal at mental na lakas na kailangan para marating ang tuktok na dalawampu't anim na libong talampakan ay higit sa karanasan ng karamihan sa atin. May likas na makataong hangarin ang pagtulak ng hangganan, pagsubok sa limitasyon at pagnanais maging una. May matututuhan din tayo sa trahedyang ito. Baka hindi ito tungkol sa pagsuko ng pangarap, kundi ang pag-alalang andyan pa rin ang mga bundok bukas. Minsan, ang pag-urong ang pinakamatapang na bagay na maaari mong gawin. Sa huli, nananatiling walang pakialam ang bundok. Ang Shishapangma ay nandoon pa rin tulad ng milyon-milyong taon. Tahimik na muli ang mga dalisdis nito. Ang lihim nito ay naghihintay sa susunod na aakyat na di alam kung kailan dapat umatras. Gusto mo bang suportahan ang channel? Sumali para sa eksklusibong benepisyo. Salamat sa panonood at magkita tayo muli. Manatiling matapang. At mamuhay ng matapang.